Kaya ngayon ang gagawin ko na naman dito, dito na naman tayo sa battery banda. Hirap pag ganun, no? Katagal, ilang years na to, ilang years na yung kable na yun. Siguro, ang ilang driver na ako dito, ngayon lang natanggal yan, ngayon lang nabago yan. Ilang taon na to dito, hindi pa ako pinanganak siguro itong jeep na to. Kaya yan. Okay, nandito na tayo sa battery banda. Yan. Okay, dito naman. Yan, itong wire na to, sa transmission galing rito. Kaya dadagdag natin dito rin, pupulupot natin dito, no? Para manigurado tayo na talagang kung mayroon man itong mga corrosion sa ilalim to ng itong cable na to, at least mayroon tayong suporta. Kung ayaw pa rin ito umandar, may problema ting iba nito. Yan. Punit naman to eh, na wire. Dahil sa sobrang tagal mo iskierda boy. Kaya ang itong mga to, itong ano na to, sa katagalan, ilang years na nakalipas, magkakaroon ng corrosion sa ilalim to. Tapos ito, na sa ilalim magkakaroon ng parang amag sa ilalim, no? Kaya yung ground o kuryente, hindi siya tuloy-tuloy mag-circulate doon o dumadaloy doon sa ano na, no, wire, no? Kasi may nakabarang mga amag or ano, corrosion tawag mo. Ay, hindi ba luwag to para ano? Maganda sana pag nakasabay ito sa ano, <clears throat> nakasabay sa pag-ipit dito. Tingnan natin dito kung mayroon mga ano. So wala na. Hanap tayo ng ibang ano na hindi yung iipit. Ay, may subukan natin ng ipit pa.
Oh. Oh. Luwag oh. Tapos kontak.
Tang inang yun. Tapos pag gusto mo nagmamadali, pupuntahin ka doon sa kanila, no?
Uy. Doon sa ano.
Tang inang yun. Ganon din, pag pumupunta ka din doon, maghihintay ka rin eh, no? Grabe sila madali. Ah, dati hindi naman sila ganun katagal, no?
Tagal talaga doon. Oh, kasi pagawaan sa ano lang. Oh. Okay. So ngayon, ang gagawin natin ngayon, sana i-start na to, no? Pag ito mi-start, yari na. Ay, ibang bagay ito na sira. Okay. So ngayon, Mr. Boy, ay i-start na natin to. Kung andar o hindi.
Sakto. Pagkabukas ko nito, tagas siya. Manipis na yung lining.
Ay, puta, palit. Ay, palit lahat.
Palit lahat to.
Sana andar to. Kung hindi, ay yari na.
Natawa ko, nakailang balik na ako dito, nakita ko si Kuya Saldi papunta dito.
Oo.
Businahan ko sana na paglagpas namin ng barangay, businahan ko sana. Dahil pagbaba ko ng outpost, nakita ko na siya eh.
May motor ka ba dala?
<laughs> Kay Chris yan.
Bago ah.
Wow!
One click! One click! Successful! Kable talaga, kable. Less contact ba? Less contact. Very nice, very nice. Ito ka sa may izquierda, boy. Wala na to, oh. Yun, oh. Mga nakalagay doon. So, sobrang tagal yan, oh. <coughs> Ayan, oh. Grabe. Mas matanda pa siguro sa akin to. At saka sa mga nakadugtong doon, yung mga terminal I, wala na. Lost contact na, kalawang na. Ayun, oh, umandar na, oh. Para talaga wala siyang redondo, wala, tut, gumana lang siya. Ngayon, ulit yung mga ground niya na nakakabit. Extra suspension, saka sa chassis. Kung ganun rin yung isang diagnose Mr. The Boy, oras na ganun yung start niya, ano, nakaraan, no? Na pag walang ground na dumadaloy ay talagang hirap. At saka, tik, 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 gumagano siya. Yan ang sanhi ng mga ganyang kulang sa ground. Ayun, nagawa ko na. Kaya one click na lang. Kaya po, maraming salamat sa lahat ng suporta. At saka yun, sana ay mayroon kayo natutunan sa ganun nangyayari na kagaya ko, no? Kaya maraming salamat sa lahat ng suporta sa YouTube channel. Thank you sa lahat.